Tito Sen, binoldyak si Chiz. Ha? At ang mga iba pang senador kasama na si Manang Imee <laughs> sa nangyaring desisyon ng Senado sa pag-archive dun sa impeachment articles ni Sara Duterte. Magandang umaga, Canada, and of course sa Pilipinas. Mabuhay po ang lahat ng ating kabayan, lalo na ang mga katropang senior citizens dyan po sa Nueva Ecija, sa Jaen. Ayan. Ito po inyong kabayan, Datol Order. Mon Datol po dito sa ating maliit na channel. At sana po, bago tayo mag-umpisa, matindi yung tatalakayin <laughs> natin. Ha? Andito na, nagsalita na yung ating Tito Sen Sotto. Ayan. Paki-like, share, and subscribe naman po para kahit papano matulungan nyo ang ating maliliit na YouTuber. Ayan, content creator like us. Well, nagsalita kaninang umaga itong ating uh, si Tito Sen, ha, Sotto, ha, sa nangyari pong uh, kalakaran, ika nga natin, kung saan na uh, archive ng uh, Senado sa botong nine four, nineteen four one. nineteen approve, apatan na no at isang abstain. Yung nag-abstain po, para pong no na rin yun. Ha? Si Lodi, ha? Si Lodi <laughs> Ping Lacson. Ayan. Of course, sabi nga natin kanina, ay uh, nung pinapakinggan ko yung uh, mga uh, salita ni Tito Sen sa interview, ha, nung ating uh, isang hinahangaang uh, podcaster o vlogger na si Christian Esguerra. Uh, journalist din po yun. Ay uh, sabi nga niya, ay bumoto siya bilang uh, uh, head ng minority group, ika nga. Lima lang silang member <laughs> nun eh. Ha? Eh sabi nga niya, eh kasi eka uh, matalo yung aming inilalabang um, ituloy yung uh, uh, trial nitong impeachment charges against Sara. Eh walang magagawa kundi uh, pumayag na lang tayo na i-archive. Ha? Ang archive po, hindi, sabi nila, mabubuhay pa rin yun. Depende, ha, sa Supreme Court uh, decision dun sa ginawang Memorandum of Reconsideration o M R ng uh, House of Representatives through the Solicitor General. Ayan, ang Solicitor, Solicitor General po ang nagpa-file ng M R na uh, ayon sa kagustuhan naman ng House of Representatives. Ayan. So, hihintayin po natin yon. At dahil siguro may nakitang uh, dahilan ng Supreme Court, tinanggap nila yung M R. Kaya nga inatasan ng uh, Office of the Vice President of C or si Vice President Sara Duterte to answer or to give comment within a non-extendable ten days. Sampung araw po yan para uh, sagutin niya, ha? O bigyan niya ng opinion yung uh, uh, M R nitong House of Representatives para baliktarin yung unang desisyon ng Supreme Court. Sabi nga ni Tito Sotto, eh, ang Supreme Court kasi, ha, gumawa sila ng uh, bagong requirements, ha, sa pagpa-file ng uh, uh, articles of impeachment sa mga impeachable officials like the President, Vice President, Supreme Court Justices. Yan ang mga ini-impeach, eh, kasama na yung ombudsman. Uh, yung mga senador, eh, nat-, napapalitan lang yun, tinatanggal sa election yan eh. Uh, kaya po sinasabi nga natin dito, may merong uh, asim yung salita ni Tito Sen. Ika nga natin, hindi sa paborito natin yan, ano ha? At kababayan natin sa Nueva Ecija. Magaling yan si Tito Sen. Sabi niya, hindi napapalitan ng Supreme Court o kahit ng Presidente ng Pilipinas kung ano ang nakasulat at nakatalaga sa konstitusyon na binibigyan ng sole authority o power ang Kongreso o House of Representatives para gumawa ng article of impeachment kontra sa mga impeachable official like Vice President Sara Duterte. Kaya sa kaso nga ni Sara Duterte, ha, eh ang uh, nakita niya sa sablay, senador na yan, ha? Eh ang Senado, ang presidente ng Senado, ha? Dahil ang, uh, ang uh, articles of impeachment, yung fourth, ipinadala ng alas kwatro ng hapon sa Senado. Kumpleto yun. Pirmado ng two hundred fifteen Congressman, more than the required one-third ng members ng House of Representatives para uh, gumapang yan or uh, tumakbo yung uh, impeachment sa Vice President. Eh, anong ginawa ni Chiz? Ibinigay sa kanya. Hindi niya pinasok. Hindi niya ni-refer sa Committee on Justice. Eh, yun na naman ang uh, nakalagay sa Constitution. Eh, kahit ano, bigay ng House of, yung maliliit ngang mga bill, eh, inire-refer kaagad eh, kinakalendar kaagad eh. Eh bakit hindi ganon ang ginawa ni Chiz Escudero uh, bilang S P or Senate President? Hindi niya ini-refer, hin- hinold niya eh. Ibig sabihin nun, sabi nga ni Tito, eh ang tagal-tagal.
Biro mong June lang nila inirefer yun. Nakasuot pa ng mga robes. Ha? Sumumpa silang member ng trial or rather impeachment court ng Senado. Tapos ibinalik sa Kongreso. Eh, tas din, di, binigay sa Supreme Court for interpretation ng batas. Kaya ano ang ginawa ng Supreme Court? Labing dalawa sa labing limang miyembro, kasama na yung Chief Justice, labing dalawa pong inappoint ni Digong Duterte. Eh ano isipin ng tao? Tingnan nyo, thirteen zero. Dalawa hindi bumoto dahil may absent yata. Yung pangatlo, yung, ala ng, yung panglabing tatlo, appointed yun ni Marcos, nag-iisang inappoint yun ni P B B M. Eh siguro sila kanila, eh gawin na natin nga, unanimous, thirteen zero. Pero labing dalawa ron inappoint ni Digong. Alam mo naman yung Pilipino, may utang na loob. Walang kadaming utang na labas, yung utang na loob. Batas yan eh. Interpretasyon ng, pero nagsabi nga ni Tito, mali ang interpretasyon. Hindi pwedeng baguhin ng Supreme Court o ng kahit sinong presidente ang nakalagay sa Constitution, granting or giving sole power and authority sa House of Representatives para sa impeachment trial o paggawa ng impeachment, articles of impeachment. Tapos na yung kompleto na yun eh. I-refer na lang ng, ng uh, Senate President sa Committee on Justice ng Senado na para ma-initiate yun. Pag nag-initiate na yan, hando na. Ano ginawa ni Chiz? Na ipinalaman tuloy siya sa tinapay <laughs> ng mga nag... Uh, andyan. Ako, nangingiti lang to. We are not lawyers, pero alam naman natin ang Constitution. Kahit papano, pinag-aralan namin yan. Political science sa uh, major ako, graduate ako dyan sa Pilipinas. Kaya alam natin yung basic law, lalo yung Constitution. Eh kaya nga, eh, tingnan po natin, kaya nga itong si Tito Sotto at iba pang mga senador, eh, inilaban nila nga hintayin muna yung desisyon ng Supreme Court sa M R, inaksyonan eh. Ibig sabihin nakita, ang tingin ko po rito mga kababayan, sabi nga ng aking, uh, maraming nag-text sa akin eh. Akala nila, nanonood din po kami rito, may T F C pa rin tayo, at saka sa Netflix, andyan lahat, at sa YouTube, or uh, nasa YouTube po lahat ng kaganapan sa Pilipinas.
Kaya nga sabi ko, babatiin ko yung mga katropa pips natin eh. Lalo si Abay Mario, galit na galit din yan sa nangyaring <laughs> pag-archive ng articles of impeachment. Nag-usap kami nung kami nagka-reunion. Ha? Although, kukunti lang na pag-usapan namin hinggil sa politika because they know. Dati ako reporter dyan sa Pilipinas, sa sports nga lang, but uh, pag reporter ka dyan, eh, talo pa namin ng Marites nung araw eh. <laughs> Yun nga po, hintayin po natin. At naniniwala rin ako tulad ni Tito Sotto. Eh, dapat palitan na nga si Chiz eh. Ah, pag naglabas sa Supreme Court ng uh, reversal, ika nga, babaguhin yan. Pwedeng hugutin sa archive itong articles of impeachment at naniniwala ako mapapalit ang Senate President itong si Chiz Escudero pag nagbago ng desisyon ng Supreme Court. Eh, ano pa, paniniwalaan ng mga uh, senador dyan? Maliban na lang kung ito, kung lang po, sapagkat nag-insert ng one hundred forty-two point seven billion dollars o dollars, nasa Canada kasi ko, kaya dollars na pesos, one hundred forty-two point eight billion pesos si Chiz Escudero sa twenty twenty-six national budget. Pork barrel yata yun eh. Kasabi nga ng ating mga katotong mga journalist yan, marami pa tayong mga kaututan din ng journalist sa Pilipinas. Kahit nandito ako sa Canada. Napag-uusapan namin yung isa nga eh, dating uh, P R manager ni Imee Marcos, ha, na tinira rin ni Tito Sotto. Ha? Dahil nga nagsabing bakit hindi na lang nyo palitan yung inyong Speaker of the House. Sabi, tinitira niya. Kaya nagalit yung mga tao sa, doon sa gallery, alam nyo ba? Tinams down si Imee. Ganyan yan siya habang nagsasalita sa kontra dito ko. Tinawag niyang bonjing. At saka, ano ba yung tinawag niya? Kay Speaker, napakasama. It's a shame, sabi nga ni Tito Sotto. Hindi niya dapat gamitin Senado. Yung ganon, mag, mag, magdepensa na lang siya. Mag-speech na lang siya kung bakit niya ginugustong ma- ma-archive yung uh, articles of impeachment. Hindi yung isisingit mo, yung personal mong uh, uh, galit dun sa <laughs> Speaker of the House or yung mga congressman. Napakasablay yung ginawa talaga ng Senado. Ito namang, lalo na itong si Alan Cayetano. Kaya sabi nga ni Tito Sotto, yung speech ni Alan Cayetano na nagsasabing Kung uh, ayaw nyo kay Sara, talunin nyo na lang sa eleksyon. Hindi po pwedeng isama <laughs> yun ha, sa pagdepensa mo ng iyong posisyon sa pinag-uusapang uh, uh, articles of impeachment para tanggalin, patayin, or i-archive. Eh, salitang, uh, naku, ano bang sabi ni <laughs> Tito Sil? Eh, Quiapo. Uh, nanonood siguro ng Batang Quiapo itong si Alan Peter Cayetano. Ha? Kaya sabi nga ni Tito Sotto, it's a shame yung mga ibang marami niyang kasama sa Senado. Ha? Eh, talaga po nga sumama na rin siya ma-archive para hindi uh, tuluyang patayin ng Senado. Eh, sinasabi nga ni Tito, eh, ano ba yung desisyon ng Supreme Court? Walang uh, authority ba yon ang uh, Senado, ha? To handle the impeachment nitong kay Sara Duterte? Kaya, uh, yun, pinapatay na rin ng Senado. Sabi nga, eh paano natin i-archive ang isang bagay na wala pa sa harap o sa kamay ng Senado? Eh wala raw authority, jurisdiction. Wala daw jurisdiction ng Senado sa articles of impeachment ni Sara. Saka nakakita rin, nagsuot pa nga na raw ba ng robes ang mga senador. Di ba sa nineteenth Congress, sumumpa-sumpa pa sila na magiging uh, fair and biased judge dun sa impeachment trial ni Sara, maliban dun kay Bato, kay Robin, nak ng Dragon. Eh, sa susunod po natin, baka mamaya o bukas, itong ating uh, pag-uusapan yung, ito po, bubulong ko lang siya, may nagbulong na rin sa aking mga kasama sa Pilipinas. May warrant of arrest na itong si Bato. <laughs> At dalawa pang uh, kasama dun sa nangyaring E J K kung bakit nakulong si Duterte sa the Netherlands. Ayan, sa The Hague ng I C C. Pag-usapan natin yan. Na kaya si Bato raw, hindi na umaalis sa Senado. Ito, uh, bida ng Marites natin kasama ha, sa Manila. Nagdala na raw ng gamit. Magtatago ron. Ha? O yan, mga kababayan, Tito Sotto, kung eh, siguro dapat nang palitan talaga. Hintayin na natin yung uh, desisyon ng Supreme Court. Tingin ko rito, mababaliktad yan. Ha? Ibabalik uli ng uh, nagkamali sila. In, talagang uh, inapura. Inapura nila yan eh. Ha? Eh, sa tingin ko rito, sabi nga, paano? Hindi paano. Magkano? <laughs> Paano ang nangyaring uh, ang bilis? Ha? Apat na buwan hinold ng Senado, Supreme Court, sandali lang. Well, tingnan po natin. Ang tingin ko rito si Marvic, Justice Marvic Leonen, ang ponente sumulat ng decision. Wala na nagawa yung labintatlong kasama niya, pirmado, pero tingin ko babaliktad yan. Marami na po nabaliktad, sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, marami na bumaliktad na unanimous decision ang Supreme Court. Ha? Sinasabi lang nila Joel, sino ba yung Joel na yung pastor daw eh? Pastor na yun, nilagyan ng sungay nung <laughs> dati naniniwala tayo, pastor ng J I L yan eh. Anak ni, uh, ni Reverenda Villanueva. Eh ngayon eh, nako, padila-dila pa. Ginagawa siyang nilang utu-uto si Imee Marcos, kitang-kita. Ha? Sa C C T V, ano ba yan? Kasama niyong senador, huwag niyong gagawin yung Imee Marcos na nag-aambisyon lang maging vice president or presidente. Well, uh, hanggang sa susunod po nating pagtatalakayan. Ito po inyong kabayan Mon Datol. Please like, share at subscribe dito po sa maliliit nating uh, YouTube channel para po mabigyan pa natin ng mga ganitong klaseng talakayan ang ating mga kababayan, lalo na yung mga senior, katropa pips na senior dyan sa Pilipinas, lalo na sa Jaen Nueva Ecija. Babatiin ko lang yung ditching baby ko, Baby Lay sa Hain at ang aking biopic in Sampet. At syempre, ha, pamangking ko, ha, yung uh, si si Mayor dapat to eh, si Eboy Esquivel. Uh, sumable lang, pero susunod yan. Hello, Super Kapitan Abay, uh, Larry Bagisa. Uh, magandang umaga po sa inyo lahat.